Sisimulan na ng Marcos Administration ang implementasyon ng binuong Philippine Development Plan o P D P para sa twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Ito ay matapos aprubahan at iutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na i-adapt na ang P D P Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight sa ilalim ng Executive Order number fourteen. Nakapaloob dito ang mga hakbang ng pamahalaan tungo sa pagbangon ng ekonomiya at kung papaano reresolbahin ang ilang problemang nararanasan ng bansa. Target ng P D P na ito na panatilihin ang antas ng paglago ng ekonomiya sa six hanggang seven percent sa taong twenty twenty-three, six point five hanggang eight percent sa twenty twenty-four. Maibaba ang unemployment rate sa four hanggang five percent pagdating ng taon twenty twenty-eight. Pati na ang poverty incidence mula eight hanggang nine percent. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, higit sa numero at estatistika, mas malaking hamon sa pamahalaan kung papaano maiaangat ang buhay ng isang Pilipino. Kanina, sinimulan na ng National Economic Development Authority o NEDA ang pagtalakay sa mga nilalaman ng P D P plan sa mga ahensya ng pamahalaan. Nanawagan naman si P B B M ng pakikipagtulungan ng lahat upang makamit ang layunin ng nabuong development plan. Nel Maribuhok, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.